Yun, ano yan? May sacrifice ah. Uy. Daming sacrifice. Ang lupit.
Unhan.
Ha?
Real.
Oh, di na di nakita di na di, di nakita ni Ricky.
Real no?
Ikaw guys, ito naman ibag, ibang ibang kalaban naman si Dunoy ha.
Oh, pareha.
Si ang kalaban ni Dunoy, Ricky Abari na naman.
Pareha.
Pareha ta, pareha.
Pareha.
Tabla pareha.
Tabla pareha.
Ricky Abari. Naglaban kay Ricky Abari sa Verde versus Dunoy Garcia na Binonido sa Pula.
Imang ka nagbo man kalit undang. Hindi na hindi na.
Ha?
Kalit undang.
Asa man dito sa Getafe?
Kita pi. Dili mo mosabot og pila ka game. O gani mo ingon ingon ta siya nga alas tres dels alas dos dels ba. O tani na lang duwa. Pag human ako kung nakadaog ko nakabawas ko pa sa una di na. Uli.
<laughs>
Hindi lang ka ito.
Ingon siya?
Mo to ni Baus karon.
Oh.
Wa, di man to kay Dama. Magi kay bisintusan siya na ko. Nga pag every duha man kami hatag, pag-abot nimo daw, siya. Pag di ka na pildi na po siya, di bawi. Uy, pagkuan kayo mo. Bisira.
Ah, tama ko. An kay lisod mo kaayo.
Di magkuhan gani mo na mo bato.
Tama listahan kay lisod mo kaayo moy butang kanang butang-butang magbaton ta ba na na Ricky Boy no. Kay lisod mo kaayo ari ka na mo, mo sumbong nya kami wa mi diha nagtan-aw.
Tayo.
Lisod kaayo natay dapigan.
Wa jud labot, ngayon naman hindi na may labot ha.
Hmm.
Ngayon na may labot.
Ato ni nag-atong yun ninyo kanang nilahutay tan-aw ba kay maka-witness. Wa may witness. Ay, wahi po kog abot. Mm. Okay, shout out tayo mamaya ha. Pakita mo natin yung laban, be. Palagi na itong naglalaban itong dalawa, guys. Anong partida ito, Ricky Boy?
Tabla duha sa pareha.
Ah, ganun pa rin. Ano to? Parehas pa to? Okay.
Pareha may
Yung partida pala dito, guys, dal isang parehas, dalawang tabla panalo. Yung kanan na, yung sa berde. Yung binigyan ng partida.
Ito, parehas pa to. Unang laban na to. Pakita muna natin to si Donoy Garcia ha. Ito yung lab Donoy Garcia versus Ricky Abari. Partida. Isang parehas, dalawang tabla panalo. Yung berde. Game one pa to ha. Game one. Shout out tayo mamaya ha. Ayusin mo natin yung camera natin. Mukhang hindi na sintro yung board ha. Tamaan mo natin ng konti ha. Taas natin ng konti. Ito na. Okay. Okay. Pwede na tayo mag-shout out.
May tao. Oh, na na.
Parehas pa to no. Mukhang ayay, ano yan? Ayay, ito na, ito na. Iyan na ha. Ha? Ang ito. Ayan na, ayan na. Okay, shout out na lang tayo ng konti ha. Umpisa na natin to. Kasi marami-rami na tong shout out natin. Okay, nandito na si Pastor. Mukhang re-ribbons to mamaya. Isa pang damador natin ha. Dumating si Pastor Talibon. Ribbons to mamaya. Oh, ano yan? Hala.
Ipon pa doon lang gamada. Hindi na nakaparte ng nagawas naman noon tani.
Okay, shout out tayo. Umpisa natin to. Alex Bintayaw, President of Davao Dama Association, Davao City. Jun Manimog, Santa Cruz, Davao. Bonbon Ringring ala Jun Dairo. Leo Guso, Tots Campos, Dado Buenabinti na Mintal, Davao City. Declaro Pamili, Binonido Bohol. Jason Lumiares, Manila. Uy, ano yan? Pastang buangan ng tiradaha, Ricky Boy.
Ano ba ba?
Nadalawahan ah. Okay, resign si Ricky ha. Patuloy tayo.
Tay nga graduan.
O, continue tayo ha. Continue tayo sa shout outin.
Ay, di tabla.
<laughs> Mat matan po pinyaw na unya ra mo abay portabla.
Duha ka gunas pareha.
<laughs>
Mo aro kita kung imo robot.
Ano na?
Okay. Patuloy tayo ito shout out. Nasaan na tayo? Jason Lumiares, Manila, Amay ng Quiapo, Binjak, Yoyoy Mix Adventure, Talibon, Tonloms T V, Alicia Bohol, Labador ng Buenavista, Agusan del Norte, Robin Gaom, Tagum City, Trifle Dama T V, Compostela Dama T V Mix, Larry Dama P G, Gaon Gaon Dama Channel, Banlasan Tubigon Bohol, U G P T V, Dudo Muslim T V Vlog, Tata Nakario Tagum, Lumning Sali, Davao City, Cipriano Tago, Tangub City, Dado Katan, Baliwag, Bulacan, Ardito Radio, Tutulan, Dawis, Riverside. Ah, tabla panalo na pala yung pula dito guys ha. Maglagay ka ng palatandaan, Ricky Boy, na tabla na to. Unang laban to sa Pastor, maglagay ka ng isang bato muna diyan. Oh.
Tabla basta.
Ah, pag may bato diyan, oh, di dalawang tabla.
Kuha may
Dalawang tabla man.
O duha di ay tabla.
Oh, dua man katabla. Dalawang tabla yung partida dito guys ha. Unang tabla to. Dalawang tabla panalo ang partida. Okay, patuloy tayo sa itong shoutout ha. Boying ng Tagum, Upmugat Dama T V. Joy ng Bagakay, Klang Klang Plasos, Tony Torimutsa Bagakay. Jerry Reyes, Jinky Reyes, Kalituban, Robert Madraso, Cebu City. Chicals the Master, Cortes Bohol, Baligotan, Anda Bohol. Dinsyo Prilia kauban ni G M Alan Lungay, Pride of Boholan, Tagbilaran. Ah, Rodel Campomanes, Negros Occidental, Akamen, Edwin Rubin, Cagayan de Oro City, William Sigubia ng New Bataan, Davao de Oro, Nonoy Rivera, Iriga City, Camarines Sur, Jose Cobras Vlog, Abilino Fernandez, Riyadh, Saudi Arabia, Bonbon Dama Gamer Vlog, Bayugan City, Julito Campos, Pasig City, Julito Cahigas, Alisuso Family na Pagadian City, Rex Xlod Official, Zamboanga del Sur, River Papa, Bukidnon, Joshua ng B G Y Enterprises, Bonski Rumpat, Talibon, Marvin Perez ng Clarin Bohol, Rodolfo Cotara, Cebu City, Lama Vlog Placer T V, John Limsa ng New Corella, Davao del Norte, Kilo Game Farm ng Alberta, Canada, Dennis Mirontos, Trinidad Bohol, Orman Sping Muñiz, at Leonardo Bingado, Cagayan de Oro City, Cataingan Damadors, Cataingan Masbate, Nanmals Mix Vlog, Dix Luna, mula nung Canada, Toronto, Canada, Dudun sa Lili, El Nido, Palawan ng Pat Osorio ng Paranaque, Bernardo Tapado ng Ugong Valenzuela, Ondoy Aurora ng Banawa, Cebu, Eugene Cano, Agusan del Norte, Richie Lacson, Andres Ayop ng Mabini, Bohol, Danny Digo ng Ayala, Zamboanga, Silpin T V Vlog ng Biñan, Laguna, Comics Murillo, Damador at sa lahat ng Damadors ng South Cotabato, Jason Cotanda ng Dubai, Bibong Lee, at
Klaro tiga tabla.
Albert ng Dao Tagbilaran, Joel Bacaron ng Duha Qatar, Mahalaga T V Laguna, Danilo Alvarado ng Ormoc City, Oscar Amaki ng Panglao Bohol, Rogelio Pilanio ng Saudi Arabia, Arnel Otario ng Banay-Banay, Davao Oriental, Joey Vlog ng Butuan, Pilimon Obsonar ng Navotas City, Jaime Gonzaga ng Tudela, Misamis Occidental, Mergin Amangas, G R Lorana ng Tagum City, Purman John Magyaya, Calapan City, Oriental Mindoro, Crispolo Olivar sa Maria Orating ng Balamban, Cebu, Gary Malis, Mark Joseph Santosidad ng Cebu Norte, Marlene Ladaran ng Duero Bohol, Marcos ng Cabagan Isabela, Amleto Gia ng Santa Rosa Lapu-Lapu. Ayay, ano yan? Tabla panalo yung pula nito guys ha. Ako, logi ng isa ng yung berde. Ay, ay. Sacrifice pa yung ano. Okay. Score all one na guys. May tig isang pan panalo na sila ha. Okay. Tabla panalo pa rin to guys ha, kasi dalawa yung tabla panalo na partida ha. Huli na to.
Wala, wala. Pareha na.
Last time.
Di, kuha na. Tabla panalo pa rin to yung berde. Huli sa tabla panalo. Ipatuloy sa shout out ha. Score guys ha, one, one all. Saan na tayo ngayon? Joaquin Buenavista ng Korea, Daddy and Mami G Vlog ng Silang Cavite, Nelson Hermosilla ng Dumaguete City, G M G R Mutya alias Boy Clean Up ng Zamboanga City, Toper ng Barili Cebu, Lubil Mahidlaw ng Toledo City, at sa lahat ng Damador, San Miguel Beer, Calinan Damador, Edgardo Sarmiento ng Olongapo City, Nonoy Capras ng North Cotabato, Binoy Los T V, Bernard Pidad ng Tiaong Quezon, Jason Salaom ng Alicia Bohol, Kamuto Vlog ng Qatar, Bindor Vicente ng Parañaque City, Ramon Dorindis, Gilbert Enoch, Triple G R T V ng Saudi Arabia, Lidisma Family, Edwin Bahamundi ng Negros Oriental, Arnold Bunsa ng Bicol, Richard Yambago ng Manolo Poltrits Bukidnon, Araro Pamili ng Kwasiloon Bohol, Samuel Salibio ng Urdaneta City, Pangasinan, Jovin Tagulimot ng Tagulian, Misamis Oriental, Prisco Salahid ng Loon Bohol, Makumaw Jumak, Balingasag Misamis, Alberto Dilatado ng Tandang Sura, Windelo Alyumar, Rica Paras ng Binangonan Rizal, William Hugo ng Makati, Susas Pamilya at Narbasa Pamilya ng Kidapawan, Barayan Amor, Alex Pesquira, alias Dungkits ng Carmen Cebu, Robs Farming T V, Lucio Mabaga, at kay Pobreng Mama T V Official, Busiri Labaho ng Hingutanan Island, Dantobs ng Siaton Negros, Kukoy ng Kalinga, Dexter ng Ozamiz, at sa Quezon Damadors Club o Bukidnon from Butsiko at Ramon Mercader, at kay G R Acosta ng Tayabas, Quezon, at kay alias Mark ng Sitio Mangga, Candijay, Bohol. Hindi pa naka-subscribe sa channel guys, ha? YouTube channel Talibon Dama T V. Click nyo lang yung subscribe button, sama nyo ng notification bell para update sa itong bagong video. Quality players, quality games yung pipicture natin dito guys. Tabla panalo pa rin yung Berde guys ha. Partida ng Berde, tabla panalo. Ito na, ito na. Ito na yung mahirap na sitwasyon. Ano yan? May sacrifice ah. Uy. Daming sacrifice. Ang lupit.
Unhan. Real?
Oh, di na, di nakita, di na, di, di nakita ni Ricky.
Real, no?
Tabla panalo pa rin tong ano guys ha. Berde ha. Sinikwat. Oh. Tatlo-tatlo na lang yung pisa ha. Okay. Nandito pa si Pastor guys. Nagkutsing pa dito si Pastor Talibon ha. Hindi daw nakita ni Ricky yung ano.
Taas na ito. Okay ra man.
Okay na gyapon.
<clears throat>
Taas na ito ano?
May ganun palang tirada ha. Ang daming pakain-kain sabay tinatlo. Galing. Gandang tira. Ala, ano na yan? Anong gagawin mo kapag may loko-loko sa likuran mo?
Oh. Oh, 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 oh. Nilagay sa gitna. Ha? Wala. Ano kay resulta nito? Hintayin lang natin yung resulta nito, ha. Tabla panalo pa rin yung berde to guys, ha. Huli to sa tabla panalo. Sunod na laban nito, parehas na. Ano nang gagawin dyan? Yan, nagpalugi na. Okay, mukhang ano yan, hulihan, huhulihin pa yan?
Hindi yun eh.
Oh, huhulihin pa, ha? Pinapahuli pa. Hulihin ng buhay si Bintambling. Oh. Oh, oh, oh. Mukhang masama yung loob ni Dunoy ngayon, guys. Hindi pa umaawit eh. <laughs> Kadalasan ito pag pabor to, umaawit na to. Hindi pa umaawit ah. Hindi pa tumutula si Dunoy. Oy. Op. Mm-mm-mm-mm-mm-mm. Oh, oh. Op. Ang tagal hinuli guys, hindi pa tagal hinumuli ah. Oh. Oh. Talagang hinuli ng ano. Okay. Score to two one na yung score guys ha. Okay, parehas na to ha. Tapos na yung dalawang tabla panalo. Parehas na yung laban. two one, two one yung score ha, in favor of Dunoy Garcia na binunido sa Verde. Hmm.
Taga, mito, kita mito na taga ko. Mito.
Why, isanding ni dire. Rido dire, rido dire. Wala na. Ko hindi mi silig. Mm, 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 mm. Oh, ano yan? Mm. Oh, dalawa pala yun. Ay, wala lagi katawa.
Ah. Eh, tama na. Oh, tukod lang ka.
Tabla.
Lima ka mo
Mga pabasta, kapitan. Era.
Iya to mas kini. Asa ba ko ni tato? Asa ba tayo ko dako ni. Kaon mo gaw. Kaon magali ko. Tago. Tago niya tagdi sa mara. Dako kay kay mo.
Matay na lagi tago.
Ayay. Ini. Ayay. Ayay. Ini. Ay. Ay. Hirap kuha.
Ayay pa. Ayay, wa na. Impas. Ayan, wa na. Kana dia, wa na.
Uh,
Ayan. Oh, na wa na, wa na lagi. Surrender na ako na rin. Ano na, saan na? Ano man siyang wa na di.
okay. Ano nangyari dyan? Parihas pa to ha? Pari parihas ang laban.
Libog sa libog.
Ano bang nangyari yan? Ba't, ba't ganun yung pormada? Wow, ano no? Ay, tira si Donoy dito. Tumira din si, Ro si Ricky doon. Kaya siguro na ganun yung lab, ano no. Yan, yung pinili na, pinabalik. Pinabalik yung ano. Lah, sabay dama. Sabay takbo.
Ha? Kang. Ah, dayon. Mo oy, boy kaspa gitu.
Hmm?
Boy kaspa.
Hala, yun talaga pinili ni Donoy, oh. Kondisyon yung ano, labanan, dalawa. Isa, okay. Hmm.
Saan ko ng tabla? Ono na peng. Ha? Ono na siya peng?
Pita, pita. Pokok pita pun. Kamu apa? Oh. Oh, mantap. Pita pita mo bay.
So guys, daming naglaban pala dito guys. And now, i- i-acknowledge yun natin yung ibang naglalaro lagi ha. Yung sa kabilang misa guys, yung naglaban si Master Felipe versus Iboy ng San Carlos. Dito pa rin si eh, naglaban din si kabila si Master Marshall
Master. Shout out di one.
at saka si Boy Insik.
Boy Insik taga na ba?
Ang kalaban ni Master Marshall ha. Yung naglaban din sa kabila si Captain Barbil Kapilo versus Burns Bini. Laban sa kabilang misa. Apat na pares yung naglalaban dito guys. Ala, ano na yan?
Tabla yun.
Oh, uh, uh, ano, uh, ano bang ginawa mo dun, Noy? Ba't ganun ang pormada mo?
Wala. Banat tayo na ko. Hmm.
Hmm, wala na. Tabla na talaga. Tabla yung parehas pero parehas yun guys. Ganun pa rin yung score at two one yung score.